30, 50, 40. Antaya.
Hi guys! Nakadi kami yana ha kuan. Basak. Adi na kami Basak.
May kape.
Oh, oh, oh. Pagkita ko mo ginaagian. Kay makakukuan ka, bubulsot ka. Mabaya na magpapasyada ngadi guys, kay waray sira. Mahangin pa gud. Aray. Adi it akon kuan. Apo. Ginuupdan ak niya ngadi kuan. Puro pasyada Tagaytay. Sige na nga ito na. Yan guys, so tingnan nyo, oh. Ang lawak ng mga ano dito, oh. Puros palay yan. Palay, iba't ibang may-ari. Luwag-luwag, oh. Iba-ibang tao ang may-ari.
Mami, maaram ba kamo diri amagi?
Opo.
Diri ada.
Maaram. Paghinay ha, pag kita tim ginaagian ba may snake. <coughs> Yan guys, so tingnan nyo, may kuhol. <coughs> Tingnan nyo guys. Ayan oh, kuhol. Yan ang kumakain sa palay. Yan ang sumisira sa palay natin. Yan ang sumisira, kinakain nila yung puno. Pag maraming tubig, ubos yung palay. Sayang ang gastos. Ito na. Hinay la, ha. Hinay, hinay. Yan guys, so tingnan nyo, ang daming kuhol. Sa ibang lugar kinakain yan. Dito, eh, walang kumakain ng kuhol.
Mami, nasa ang tubig?
Pero kung sa ibang lugar pa yan, doon sa Manila, doon sa may Balot Tondo, maraming nag-ano niyan. Nakapagtrabaho kasi ako dati doon sa Balot Tondo, nagtindera ako doon. Doon sa may ano, may palengke. May nagtitinda doon ng kuhol. Ay, naku po. Hindi abti ng isang oras. Yung isang balding kuhol, ubos. Mga Chinese, mahilig sila sa mga exotic food. Kita niyo yan, guys. Oh, ang daming kuhol, oh. Yan naman yung itlog ng kuhol.
Hain, hain. Ito?
Yan, itlog ng kuhol.
Na orange? Ito ang na kuhol? Ay, itlog ng
Oh, dahan-dahan.
Focus. Focus on your way para di ka mahulog. <laughs> Tara, balik na katabi.
Balik na.
Balik na tayo. Yan guys, so ang ganda ng ano, ang ganda ng kapaligiran. Ang ganda. Nakikita yung bukid na yun? Yun ang daan. Highway yan dyan. Di mo yun nakikita kasi may mga puno ng nyog.
Mami,
Pero nandyan yung highway to Basey and Tacloban, Leyte.
eh. Leyte?
Yep.
Mami.
Highway yan, highway. Tsaka yung nakikita nyo yun. Yung ano yun, yung yan.
Kami ta, mami.
Damita. Damita ili.
Ha?
Dagmita ili.
Kita ang kuhol, mami.
Kaya, ano,
Ang kuhol.
mas maupay talaga pag ani ka't probinsya. Tahimik ang buhay, maaliwalas. Ay, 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 mahuhulog kita.
Ay, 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 ay.
Bisgad la pobre, basta peaceful ang life.
Mami, ikaw man na una, mami.
Ah, sorry. <coughs>
Eh, eh, eh.
Dandahan.
Ano kita, mami?
<coughs> Ganun na. Dinhi waray tubig. Didto ubos may tubig, kaya ang kakaon it kulot humay. Yan, ang itlogan ano kuhol nahulog oh.
Madamo di tubig. Dili, bro. Dito pa. Dito pa. Dito pa. Dito pa. <laughs> Mami, pwede didi, mami. Mami. Pwede didi amagi, mami.
Hain.
Didi. Mami, sabay-sabay niyo ako, mami. Sugod na ako. Butang na yung sud. Ta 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 ta. Pa pa pa. Mas hindi. Hindi.
Lula, Papa, Kuko, Kuan, Mapalit, ice cream, ice cream. Lola, Lola, Mapalit, Mapalit, Ika, ice cream. Mapalit, Kuan, Ayaw! Dan, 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 ha, ba, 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 Lola.
Trebli.